Yung na-experience mo rin dito, yung nag-mall show sa Burjuman Mall, mm. may difference ba? O parang feeling mo nasa Manila ka rin, nasa Philippines ka rin?
Para, para nasa Pilipinas lang din talaga ako. Sa atin, pwede ka lumapit sa mga tao, humawak. Kasi yung una, yung binibrief kami, yung nasa Manila pa kami, ah, bawal daw bumaba ng stage, mahigpit doon, bawal masyadong umano sa mga tao. Pero <laughs> ah, naging ending dito, parang, <laughs> parang rock concert eh. Parang, oo.
Naging mas magulo pa.
So, sobrang saya, sobrang saya.
Coming here sa U A E, may mga expectation ka ba?
Ako, dahil first time dito sa Dubai, sa U A E, mas ina-expect ko lang ma-explore yung culture, yung places and everything.
Saan ka mas comfortable? Drama or comedy?
Kahit saan. Ako, nag-e-enjoy din ako kapag drama. Pero yun nga, inaano nila sa akin, marami natutuwa, comedy. Mapapansin nyo naman eh, sa...
At saka mga barkada mo kasi, lahat kayo ganun eh.
Oo, oh, actually. Pero marami rin naman akong barkada na madrama. <laughs> So, okay naman din. Balance naman. Sa akin lang, ano eh, case-to-case basis yan eh. Hindi ako nag-ano sa isang genre. Sa material ako tumitingin kung ano yung material. Hindi na yung kailangan puro leading man ka, bawal kang maggantong role.
Sabi mo nga, you embrace it, no?
Mm.
Kapag mga different, different roles. Eh, may iba kasi gusto nila pogi sila palagi.
Na. Depende kasi yun sa, ano, sa character na pinoportray mo. Kapag kailangan mo pataba, pataba ka. Hindi naman pwedeng laging glamour ka. Halimbawa, taong grasa ka, tapos ang, may nose line ka. <laughs> Diba? Tapos yung pilik mata mo, di ba? <laughs> Ang hirap. Di, ang ibig ko sabihin, kung ano yung character mo, isa buhay mo. Kasi as a viewer, kapag napanood ko na hindi ako convinced na terorista o kaya hindi ako convinced na ano to, pilot or doktor, kailangan isa buhay mo. Kumbaga, nakikita sa aura mo saka sa itsura.
What's the secret to your longevity?
Sa lahat naman ng trabaho, unang-una, kung, kung mahal mo yung ginagawa mo, everything follows. Tapos ano yung purpose mo? Ba't mo ginagawa? Gusto mo ba sumikat? Gusto mo sa pera? Ano yung motivation mo? Tapos kapag gusto mo maging successful, alamin mo muna yung definition ng success para sa'yo. Dahil iba yung success sa'yo, iba yung success sa akin eh. And kapag nakuha mo na yung success, kailangan may kasama yung contentment. Then, dun sa mga projects na ginagawa ko, ang audition ko, iniisip ko sa next project, itong ginagawa ko ngayon. So, kailangan ko ito pagbutihan dahil ang titingnan nila itong huli kong ginawa. At the same time, yung basic na, na sinasabi, maging professional ka lang, saka marunong makisama, yun yung magpapatagal sa'yo.
How do you define success?
Ah, case-to-case basis yan. Hindi pwedeng isa lang yung ano, successful. Sa career mo, pwede kang merong kang goal, tapos kung ma-achieve mo yung goal na yun, yun yung success. Pero kailangan din yung commitment at the same time yung consistency sa ginagawa mo.
How do you stay grounded?
Etong trabaho natin, it's a privilege dahil Sumisikat tayo dito, kumikita tayo maraming pera dito. Yung familiarity ng tao sa atin, laking bagay yun sa kanya, kaya mas maraming benefits mm-hmm. na ano. Pero like any other job, trabaho lang to to provide for my family and lahat ng bagay pwede mawala na lang bigla. Kaya kailangan mahalin mo at ma-appreciate mo kung ano meron ka ngayon. So, trabaho.
Stronger Together, the G M A Pinoy T V Podcast Season three, hosted by Tony Pua. Now available on Spotify, Apple Podcast, Google Podcast, and the G M A Pinoy T V Facebook page.